Share lang natin to guys. Itong ginagawa natin ngayon. Bali ito kasi ang nangyari. Ang sabi nung nagpapagawa ay walang atras. Pasok naman yung ibang kambyo pero atras ala. Ayaw daw kumambyo ng atras. So pagbisita natin dito, ayan, nakita nyo yung tubo. Oh. Binaga na ng binaga, oh.
Eh,
Na-deform na. Oh.
wala tayong magagawa na ano niya.
Binaga na nila. Tapos yan, pag nakatayong ganyan, naka ano yung rod na yan, nakakapit, naka ganon. Nakadikit sa flooring yung rod ng kambyo. So ang mali dito sa ginawa dito, makipapansin nyo yan, oh. Dito sa likod. Ayan. Sa ibabaw napunta. Ito kasi dapat dito sa ilalim. Dito yan. Ito. Sa ilalim yan. Hindi dito sa ibabaw. Ngayon, oras na nalagay sa ibabaw yan, may kambyong hindi mapapasukan. O hindi makukuha. Ito, papansin mo yan, oh. Tutukan mo yung ano, slanting nito. Yan, oh. Patayo na siya. Patagilid. Dapat ito, nakaganyan. Oh, nakaganyan ang tayo nito. Hindi dito. Yan, oh. Ang nangyari, dito napunta sa ibabaw. Nakaganyan. Yan. Mangyari niyan, hindi mapapasukan ng atras. Kaya ito walang atras. Ngayon, sa mga magbabaklas nito, i-share lang natin na huwag kakalimutan na itong sa selector na to, sa ilalim to. Pati yung rod na ito, dito sa ilalim to. Ito nga pala yung Shacman. Shacman na double I-beam. Kahit yung single I-beam, ganyan, ganun din ang design. Maraming nagkakamali dito pagdating sa pagbubuo. Dito na lang nagkakamali pa. Dito dapat yan, oh, sa ilalim na to. Ditong rod na to, doon sa ilalim. O, yan lang, maiksing sharing. Para hindi na kayo gumastos ng malaki. O, nabuksan pa yung takip ng transmission na yan. Tignan mo, kabibend nila, kababaga. Hinahabol nila yung kambyo na nawawala. Kasi kulang sa select. Pag humahapay ng ganun, kukulang siya sa hapay.